One ay.
Guys! Dito kami guys, naghintay ng sundo namin. Dito muna kami nakaupo-upo. Sarap ng upo namin dito. Oh, agay!
Kuya.
Sino yan? Oh?
Wow, dami ng mga bata. Kanina lang, na-stroke daw yung si Joe doon. Nasa ospital daw ngayon. Na-stroke daw, tatay nila.
Nana po na si brother na ni Galing mo niya.
Nagduduling daw yung mata, hindi daw makakita ng maayos.
Hardest. Agay, sakit akong tiil. Woo!
Nasa ospital daw ngayon eh. Sabi ko, i-update ninyo ako kung ano, tinawagan nila ako.
So kami nag-upo-upo.
Doon lahat sila sa ospital, si Aweng on the way daw, papunta doon sa ospital.
Dahil yan, maraming sasakyan.
Nahanapan daw ng unit si tatay nila, wala daw makita kasi full, full daw yung mga ospital.
Nakaabang pa kami dito, naghintay palagi dito.
Kasi nga, mas matindi daw ngayon yung stroke niya.
Tagal ng sasakyan namin.
Dahil yung eyeballs niya nga daw parang like nagganon.
Sakit ng paa ko, uy. Oh, daming sasakyan sa kalsada, nagdaan-daan.
Iyak pa si Lady.
Di ko sila isali.
Sabi ko nga, i-update nila ako. Andun lahat sila sa ospital. Si Aweng lang ang wala pa on the way.
Agay, sakit na sa akong tiil, uy.
Kasi galing pa ng Marikina.
See you soon, guys.